Yan guys, magluluto na tayo ng Takenoko. Goma abura po ang gagamitin natin sa pagluluto ng Takenoko. Lagyan na po natin ng abura. Lagyan na po natin ang hiko. Karne. Then, lagyan ng asin. Lagyan ng asin. Kasi po medyo madilim yung ano. Po ang ating Takenoko. Ano-ano na po ang ating karne. Lagay na po natin ang ang ito po, ito po, ang lagay po dyan ay goma abura. Naglagay po ako ng ilaw kasi hindi ko makita. Lalo lang po naman may apoy. Ilagay na po natin ang Takenoko. Yan. Yan. Ano ba tawag dito? Labong po ba tawag sa atin na to? Kas labong. Sasaluin po natin. Goma abura po ang lagay natin dito. Tapos, timplahan po natin ng toyo. Sige na. Dalawa po niyang toyo. Mga tatlo po siguro. Tatlo. Tatlo po. Tatlo sandok na maliit ng toyo. Tapos itong hondashi, hondashi. Hondashi. Ito na lang. Pampasarap po yan, parang bitchin sa alat. Hondashi.
Tapos, lagyan natin ng ng konting mirin. Ayan, mirin. Tapos, haluin. Haluin. Sarap yan. Pagagisa lang po siya gisa. Wala po siyang ano. Hindi ko po siya nilagyan ng bawang. Basta gisado lang po siyang ganyan. Easy to cook lang po dito ba. Lagyan din natin ng konting asin. Tansyadong asin. Halu-haluin, halu-haluin. Hindi ko lang po alam kung kakain ng mga anak ko. Eh, sana kumain naman sila. Ayan. Tapos lagyan na dito natin toho. Sa, sa tsuagi, lalagyan na dito toho. At haluin. Sana masarap. Sana masarap. Haluin natin. Easy to cook lang po dito. Ganun lang siya. Malambot naman po siya. Labong po yata tawag sa atin dito sa Pilipinas. Dito po Takenoko po ang tawag. Kinukuha po ito sa yama o sa bundok. Kinakain po dito to ng mga Hapon. Yes po. Wow, sarap yan. Halu-haluin. Baka madudurog yung toho. Tikman ko lang po kung anong lasa. Titikman po natin kung ano ang lasa. Nadudurog kasi kaya dapat yung toho mo. Dapat waribashi. Titikman ko lang po. Hinaan ko lang yung apoy niya. Galing po akong trabaho niyan eh. Nag-ano pa ako. Tikman po natin kung ano yung lasa. Mm. Masarap.
Masarap. Masarap po siya, guys. Sarap siguro lalo na lagyan ng ano, sukoso. Ganyan lang po siya. Easy to cook. Luto na. Nahain na. Tada! Hi! Done. Luto na siya. Luto na ang ating takenoko. Ito na apoy. Ito na po ang ating takenoko. Thank you for watching po.